Yes. So, maraming nagtatanong sa atin kasi yung pinaka-famous na topic is the C G NAT or Network Address Translation. Ito po yung C G NAT sa gitna. So, si C G NAT kasi maraming ano, controversial kasi ito eh, kasi maraming nagpapanggap na ito is ito yung parang, uh, rea, ano, rason kung bakit mabagal yung internet. While ito si C G NAT, uh, andito siya. Ito po yung pinakadulo ng I S P. So ito is the I S P or the Internet Service Provider. Si C G NAT is equipment po yan ni I S P. Si, sino si I S P? Si Globe, either si P L D T, and Converge. So sila yung major player. Kaya na-mention sila madalas sa atin. Ito naman is yung B N G is the Border Network Gateway bago siya tumawid sa C G NAT. Bali, si C, B, Border Network Gateway, ibig sabihin gateway siya. So s-, lahat ng O N U natin or yung modem natin sa bahay is nakatutok yung session sa B N G. Kaya yun, kung naka P P P O E kayo, meron niyang user and pass. Kung naka I P O E naman, meron niyang matic na po yan sa system. Kaya kung yung modem nyo is naka P P P O E, yun. Uh, type of technology lang po yan. Uh, ito is, uh, layer two, ito naman is layer three. So, lahat ng ito is nagsisession sa B N G, especially yung P P P O E, layer two. So, yun. Uh, regardless dito sa gitna kung may ano yan, mga routers rin na mga transport. Pero yung objective talaga, yung nag-uusap is yung modem nyo. Kaya yun makatagpuan yung username tsaka password. Kaya kung mag-hard reset kayo ng modem, ito ay hard reset nyo, uh, kailangan nyo na ng username and password. So, yun. Uh, kailangan talaga ng username and password para maibalik yung karoon kayo ng session sa internet. Okay? Kaya yun yung pinaka-important.
So, yun lang. Uh, yung modem natin dito nag-usap sa B N G. Pero si B N G, meron po siyang ano, uh, meron pa yung mga device, yung A A A, authentication, authorization, tsaka accounting. Ito yung nagtatrack ng session nyo kung valid ba yung username tsaka password na in-input nyo sa modem. Kung hindi, uh, i-redirect kayo nyan. Kaya, yun. Yun yung mga basic ng, uh, ito is more of a fixed, fixed broadband. Kasi ito is, ito yung mga modem natin sa bahay. Nag-authenticate yan dito sa B N G. So, ito yung pinakadulo kung data. Kung data. Ibig sabihin yung high-speed internet nyo. Dito binabato sa B N G. Kung modem naman, meron kayong voice, meron din silang ibang system na V I M S. Kaya, ano, doon yun binabato yung, uh, voice natin. Pero, it will run into another system para tatawag ulit sa mga landlines or sa mobile signal. Kaya ganito. So, for now, uh, talk lang tayo dito sa data ng fixed broadband or yung mga ano natin. So, dito, ito nga yung ano, uh, I S P. So, dito sa ano, I S P, uh, gumagamit tayo ng I P v four. So, since yung issue natin sa I P v four is nagkaubusan na ng I P address, kaya nagsusolusyon sila ng C G NAT. Ito yung Network Address Translation. Network Address Translation. So, for example, ito na yun. Uh, pag after the C G NAT, kung facing na siya sa internet, uh, ano na siya, uh, public na dito. Public domain na dito. So, pag public domain, ano na siya? Uh, lahat ng usapan dito is using the I P v four public I P address. Ito naman, pwede private I Ps lang na ginagamit dito within, inside sa network nyo. So, ito, matreat to, pag isang network provider, magiging A S yan. A S. A S number. So, meron ka ring, ano, autonomous system. So, yan yung indicator or yung I D mo sa global na network. So, yun yung A S. So, makikita yan sa mga iba-ibang I P forum or internet forum na C P L D T, si Globe, Kung meron kang sariling network, meron kang sariling A S number, A S N. Yung famous niyan, A S N. So yun. Ah, ito, isang domain to. Isa lang yung nag, ah, ma-manage dito. For example, ito is network ni Globe or ni P L D T. Tag-isa sila. So, regardless, meron pa rin silang C G NAT na ginagamit. Kasi nga, paubusan na tayo ng I P v four, kaya nagta-translate into private into public I P address. Kaya yun yung main function ng C G NAT. To translate private into public and vice versa. Kaya isang public, many subscribers. Hindi naman, since yung I P v four kasi na I P block is meron rin siyang binabayaran. Mahal po yung I P v four na per block, no? Kasi ayan, minamanage yan ni A P N I C. So, siya yung merong authority to distribute the I P address dito sa Asia Pacific. So, yun. Kaya si Philippines, si Hong Kong, Japan, dito siya Asia Pacific belong I P N I C. So, yan. Tapos, yan yung ano, function ng C G NAT to translate into many subscriber and public address. So, nakakabagal, mabagal ba yung translation? No. Mabilis nga yan kasi carrier grade yan eh. So, large scale po yan, mabilisan yan na translation. Mabilis rin yung ano, session yan. So, yung challenges lang dito is pag magamit ka ng peer-to peer-to-peer or point-to-point na I P, uh, address na application. For example, uh, P-, P two P, in which kailangan mo talaga ng public I P address na para maka-reach dun sa ibang network. So, yun yung ano, pag marami nang nakashare sa isang public I P address, ah, uh, yun, ma medyo ano rin, uh, challenge kasi yun nga, uh, baka may conflict ng port or application. Pero regardless dyan, yung C G NAT kasi is ano sa design too many. Okay? So, yun lang yung sagot natin. Uh, regardless, ma-bypass ba yung ano? Meron kasing nag-offer ng bypass C G NAT eh. Uh, the only way to bypass is to, uh, subscribe ng static I P, in which sa I S P naman yan, uh, hindi ka na dito na sa B N G, pag nag-session ka ng triple A, uh, ilalagay ka doon sa static na pool. Meron din kasi yan na static pools eh.
So, yun. Static subscription lang yung ano natin, chance para ma-bypass yung C G NAT. In which, uh, yan yung ano, kung I P v four static. Pero pag migrate natin into I P v six, lahat na kasi is naka-public na. Kaya si I P v six is one twenty-eight bits. Kaya kaya, kaya niyang lagyan ng I P address bawat butil ng buhangin. So that's the advantage of migrating from I P v four to I P v six. So much more, uh, yun, public. Pero the challenge is medyo, uh, challenge na rin kasi pag talking ka ng I P v six, kailangan mo ng high power na processing kasi since it's longer bits, so expected na kailangan rin siya ng processing, more processing power. So dito sa public I P address, uh, andito yung mga Facebook, Messenger, tapos, uh, YouTube. By the way, uh, meron akong napansin, lahat ng nanonood sa akin is bihira lang mag-subscribe. Kaya take the chance to click the subscribe button and the bell notification para kung meron akong mga bagong tutorial videos, yun, pwede kayong mag-learn regarding sa internet. Tapos dito rin yung TikTok. So sila is meron rin silang sa sariling A S N. A S N, may sarili si A S N. Para alam ng routing sa internet. For example, if your packet is going to YouTube, hanapin niya yan sa A S N plus I P address. So, ganun siya maghanap ng routing sa internet. So, yun. Pag palabas na kasi, gumagamit na tayo ng B G P. So, that's a Border Gateway Routing Protocol. Pinaka, pinaka ano yan, common used na route control. So, B G P. Uh, for more, ano, meron akong membership na discussing more on technicalities about the I P network and I P learnings. Kaya, if you have time and the resources, you can subscribe to that membership. So, yun.
So that's how the internet works. So medyo technical lang yung fixed broadband and uh, C G NAT. So yung ano talaga natin is C G NAT topic kasi ito yung pinaka-questionable. And slow down, hindi talaga siya nakaka-slow down. Ano pa siya? Eventually, when we migrate to I P v six, so yung C G NAT is mawawala na ng function unless yung I S P natin is ano pa, meron pa rin siyang I P v four. So as long as merong I P v four, andyan yung C G NAT. Pero kung purely I P v six na siya, in which in the near future pa, kasi walang demand na gumamit ng I P v six, kaya pinupush rin ni I P N I C na maggamit na tayo ng I P v six para mas masimplify yung ano natin, um, I P addressing, kasi challenge rin yan sa kanila. So ganun lang yung ano, I hope na meron kayong natutunan sa video na to. Although medyo ano pa to, n-, maraming kailangan i-digest sa topic. Okay? So, pa-comment naman kung ano yung gustong topic nyo na pag-discuss natin dito sa channel. Uh, join the membership and let's see how your skills will level up. Kasi as far as I know, kahit A I, A I, artificial intelligence, we still need the network guys. Kasi paano naman yung communication ng A I papunta sa mga subscriber kung hindi alam nila yung ganitong basic na concept about data communication. So yun, maraming salamat.